Sunod sundan mo kami ha.
Sige, video mo pa.
So yung mga kabatang, yun, magandang umaga. Yan. Anong oras na ngayon? Mga alas diyes na.
Alas onse na siguro.
Alas onse na yan. May dala kaming pakain sa pato, saging. Yan. Yan ito, papakain natin sa pato. At nag-harvest kami ng saging. So yun. Yan, at uh, may dala kaming pakain sa pato. At nag-harvest ako ng saging mga kabatang. Yan. So papakain natin sa pato to, yun. Ay. Mga pato.
Eh.
Harvest ko. Naka, nakanim tayong buwig na. Anim. Ganyan. Two. Nagkaroon tayong meron tayong dalawang puso. Oh. Dalawang puso, saging. Ay, saging. Hmm. Hindi ngayon kasi ito sa kuwan. Yeah. Yeah. Bigat. Ah. Ah. Bigat ako. Yun. Yun. Malalaki. Malalaki ang saging. Ito, malaki ang saging. No. Ito, malaki. Hindi kaya mabasag ito, ma. Tibay ang gawa.
Hmm, gandang thumbnail yan. Ha? Ha? So yun mga kabatang yan. Nakatatlo tayong ano, buwig ng saging yan. So pag na pa may balik benta na namin ulit ito. Uh, ko lang sa Facebook. Siguradong pag-uunahan ito. Gawa ng binibili ito tapos dadalhin sa binibenta sa school. Yun. Harvest na saging. Hindi na na-video nung kuwan. Yung doon sa bukid. So ito naman yung pinakain nating pato. Yan, busog na busog. Yung mga pato. Yung busog ng iba. Ito. Hmm. Maya-mayang hapon, ubos na yan. Yung mga pato. Ay, yan. Oh, naupakan ng dahon ng saging, oh. Kasi yung saging ito ay merong ano, merong siyang hindi maganda ang saging. Kaya pinakain na lang sa pato. Yung saging. Itong puno nito, maya-mayang hapon, ubos na yan. Kakainin natin ng pato ito. Yan. Yung puno ng saging, ubos yan mamayang hapon hanggang hapon. Alright. Yun at uh, yun. Update tayo sa pato at saka galing bukid. Yun, kinarga namin sa tricycle. So yan. So susunod natin vlog mga kabatang yan.